Hi guys! Good morning! Our upload for today guys ay ayan, magluluto ako ng aming lunch. Ayan, so 10:30 a.m. guys. So ayun mga ka-channel, magluto tayo ng aking sariling recipe. Ayan, magluto ako ng escabeche. So ang gagawin natin ay mag-init tayo ng oil bago natin i-fried fish yung isda. Ayan. <laughs> So ayun mga ka-channel, kasi ayan na naman yung request nila, magluto daw ako ng escabeche. So tingnan ko kung marunong ako. Napapanood ko lang naman to dyan sa ibang mga na nagluluto. So tingnan ko kung magawa ko yung escabeche ko. So ayun guys, panoorin nyo ako ha mga lalabs. Samahan nyo ako sa aking pagluluto. Let's go! Maglagay tayo ng oil kasi mainit na yung ating pan, yung mantika. Dito lagay natin. Magprito muna tayo ng isda guys. So ayun mga ka-channel, habang mag-antay tayo ng mainit, mainit yung ating mantika, antayin muna natin bago natin ilagay yung isda. So ayun mga ka-channel, ayan. Balikan ko kayo mamaya guys, ha? Hi guys! Welcome back mga ka-channel! Ayan ang aking isda. Ayan, so yung mga anak ko hindi naman masyado kumakain, kaya binibili ko kalahating kilo lang. So ayan, habang mainit na yung mantika natin, so iprito na natin siya. Minsan pa naman guys, nang aaway yung <laughs> mantika, nagtatalsik. <laughs> Yun pa naman yung ayaw ko, yung tatalsik-talsik. So ang ginagawa ko pag nagprito ako para hindi siya magtalsik-talsik, kinukuveran ko na lang siya. So ayan, mainit na nga po siya. So ilagay na natin. Ayan, yung kanyang, saan yung tong? Teka lang guys. So ayan. So ito na, iprito na natin. Let's go! O, diba guys? Mainit. Oh my God. Ay. Oh my God. So okay, para hindi siya magtalsik-talsik, kubiran natin. Ayan. So balikan ko kayo mamaya guys, pagluto na yung ating fried fish. Balikan ko kayo mamaya guys para i-prepare na natin yung mga ating mga ingredients para sa escabeche. Ito yon, ito yung ating ingredients guys. So, mayroon na ako mga ka-channel carrots. Ayan, saka bell pepper na red. Ayan, tapos yung ingredients natin na, syempre hindi mawawala yung onion, tomato, and garlic. So ayun guys, syempre hindi rin mawawala yung ating cornstarch. Ayan, ating cornstarch. So mayroon na rin ako dito brown sugar at saka vinegar. So imimix lang natin mamaya guys. Balikan ko kayo mamaya mga ka-channel ha.
See ya! Hi guys! Welcome back mga ka-channel. Ayan, luto na yung ating fried fish. So kukunin ko na siya guys. So ayan. See? O, diba? Fried na siya. Ayan. So, pwede na tayo magluto ng ating mga ingredients. Kailangan natin igisa yung ating ingredients para sa escabeche. So, ayun guys, luto na nga po. Ayun yung aking fried fish. Ready to escabeche na. <laughs> Balikan ko kayo mamaya mga ka-channel. Hi guys! Welcome back mga ka-channel. Ayan, maggisa na tayo ng ating mga ingredients. So, maglagay tayo ng mantika, konti lang. So, ayun guys, start na tayo. Woo! Hot. So, i-next natin yung ano dito. Yung garlic muna guys, garlic. Ayan. So, inayos ko lang yung camera guys. Next tayo dito sa garlic tayo. I-brown lang natin ng konti yung garlic. Ayan. So, ang slice ng garlic ko guys, yung ano lang siya, flat. Hindi siya yung nakadikdik. Para maganda. Yan. So, brown na yung garlic. Next natin yung onion and tomato. Okay. So, ayun guys. Antayin lang natin medyo mag-cook ng konti. So, i-mix na natin yung ating carrot. Yung ating carrot. So, ayun guys. Kaya nag-request-request sila ng luto ng ulam kasi nasa bahay ako guys. Ayan. Kasi di ba nga nag-resign na ako sa work ko. So, tumawag yung boss ko na kung pwede daw mag-reliever na lang ako. Saturday, Sunday yung pasok ko sa kanya. Oo. So, depende po yun guys kasi hindi pa namin napag-usapan mga ka-channel ng aking mga anak. Kasi yung mga anak ko talaga nagpa-resign sa akin. Kasi wala nang mag-asikaso dito sa bahay. Katulad yung paglalaba, pagluto, magplantsa, maglinis ng bahay, ganon. Kaya so ako naman bilang mama, ayaw ko naman silang mahirapan pagdating sa ganyan na pagaling nila sa work, sila pa yung magtatrabaho dito sa bahay. So sacrifice guys. So kailangan natin mag-resign sa trabaho. Hindi naman kailangan na magtrabaho kasi ayan, nagtatrabaho na nga sila lahat. Ayan. So yung mga ka-channel, i-next na natin yung carrots.
So, ayan. Carrots na tayo guys ha. Mix natin yung carrot. Antayin lang natin na maluto yung carrot. So, ayan. Ayan. So, ngayon, ang gagawin ko guys, at magmi-mix ako. Ito yung sugar natin. I-mix natin sa vinegar. So, ito guys. Ayan yung ating vinegar at saka sugar brown. Hindi naman masyadong brown, light lang. Light lang yung pagka-brown niya. So, ayun guys, i-mix na natin yung ating vinegar at saka sugar. Ayan, lagay na natin dito. I-mix-mix na natin. Ayan. So, mamaya guys, ang i-mix ko yung cornstarch na naman. Balikan ko kayo mamaya guys. Okay, antayin natin magbo-boil to guys. Antayin natin mag-boiled. Tapos, i-mix na natin yung bell pepper. Ayan yung bell pepper natin. Uy, may gas na hulog. So, i-mix natin. Ang bango talaga ng bell pepper. So, ayun, mag-mix tayo ng cornstarch. Ating cornstarch na imimix natin, guys. Tignan nyo yung cornstarch. Ayan, namimix na. So, nag-boiled na rin yung ating ano. Nag-boiled na rin siya. Ayan. So, lagyan natin siya ngayon ng salt, konting salt, at black pepper. So, ngayon, lagyan natin ng konting salt. Oh, wait lang, guys. So, ayun guys, ito yung ating black pepper. Lagyan natin. Mag-hatsing talaga tayo sa black pepper, no?
Okay, tapos lagyan na natin yung fish. Next natin yung fish dito. Yan, di ba? Talagang Pinoy na Pinoy ha, kinakamay lang yan. Oh, malinis naman ang kamay ko guys. Clean, very clean. Ayan. So, yan. Ayan, lahat yan, ganyan. So, ngayon, ano natin para mag-mix yung kanyang sabaw. Diba guys, na ano na, mix na natin. So, lagyan natin ng kunting salt. Kunting salt. Ganun talaga yung ating there. Tapos, yung ating ingredients. Lagyan natin ng ating pinaka-secret na pampasarap. Yan. So, dahil tapos na natin lagyan. Ngayon, iti-taste natin. Tikman natin guys kung tama yung timpla. Baka mamaya maalat or maasim. Pero alam ko hindi siya maasim at hindi siya maalat. Diba? Sana magustuhan to ng mga anak ko. Escabeche. Be, ngayon i-test natin. Tikman natin. Wow. Sarap. Marunong pala ako magluto. <laughs> My God! Sarap, sarap! So, inix na natin itong ating mini-mix na cornstarch. Mix na natin, guys. Okay.
So, balikan ko kayo mamaya. Tingnan natin kung cook na siya. So, ayun guys. Ayan o, nakita nyo po yan. Ayan o. Ayan. Luto na po. Tikman natin. Sarap. So, ayun guys. Hanggang dito na lang yung aking cooking time. Luto na yung aking escabeche. Ayan, thank you, thank you for watching guys. Ayan, don't forget to like and subscribe my channel. Ayan, Melgem Channel. So, ayun guys, i-click na rin ang notification bell for more details sa aking mga video. Bye-bye guys. Thank you, thank you for watching. Love, love, love. Mwah!